Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita ka na ba ng leopard? Isa itong uri ng higanting pusa na kayang pabagsakin ang hayop na dalawang beses ang laki sa kanyang katawan. Maliksi, mahusay at mabangis. Yan ang katangian na kumakatawan sa napakagandang hayop na ito. Kaya naman sa video na ito, mapapanood niyo ang mga nakamamanghang eksena kung paano humuli ng pagkain ang mga leopard. Ito ang 15 Moments of Leopard Hunting Prey. Simulan natin ang kwentuhan sa leopard na naaktuhang nagtatago sa damuhan. Tahimik ang leopard na nagmamasid sa mga nagdaraan ng wildebeest nang maya-maya lang, agad nitong sinunggaban ang isa sa mga tumatawid. Mahigpit na kinagat ng leopard sa leeg ang wildebeest dahil sa ganitong paraan, agad na malalagutan ng hininga ang kanyang biktima. Ito naman ang isang leopard na marahang lumalapit sa kanyang target. Nakakita kasi ito ng gazelle na abala sa pagkain ng damo. Medyo kaaaliwan mo ang ginawa ng leopard dahil nakuha nitong magtago sa likod ng puno. Kapag nagtago siya sa likod ng puno, hindi siya madaling makikita ng gazelle. Hanep, pwede pala magtago sa puno para makalapit. Para sa next video, makikita ang leopard na nakahanap ng target habang nasa taas ng puno. Dahan-dahan itong bumaba upang makalapit. Hanggang sa pagbaba ng puno, dahan-dahan pa rin itong lumapit sa gazelle. Nang handa ng umatake ang leopard, saka na lamang naalarma ang gazelle. Agad na kinagat ng leopard sa leeg ang gazelle upang hindi na ito makahinga. Pagkatapos din nun, inakyat ng leopard ang katawan ng gazelle sa taas ng puno upang walang ibang hayop ang sumubok na agawin ito sa kanya. Sa lahat ng mga big cats, ang mga leopard ang pinaka-eksperto sa pag-akyat ng puno. Kaya naman hindi nakapagtataka na maski ang mga unggoy ay kayang habulin sa puno ng gutom na leopard. Gaya na lang ng leopard na ito na naaktuhang umaakyat ng puno para lang hulihin ang unggoy. Kahit mahusay umakyat ng puno ang unggoy, kayang-kaya naman itong utakan ng mabangis na leopard. Ang susunod na video, masasaksihan nyo kung paano inabangan ng leopard ang pamilya ng baboy ramo. Nagtago ang leopard sa makapal na talahiban. Walang kamalay-malay ang mga warthog na may leopard na palang nag-aabang sa kanilang dadaanan.
Sa pagsulpot ng mabangis na leopard, lahat ng warthog ay kumaripas sa pagtakbo. Pero bago tayo magpatuloy, dapat nyo munang pindutin ang like button upang ipakita ang inyong suporta sa FTP channel. Bilang content creator, mahalaga sa amin ang mga like na inyong ibinibigay. Kaya kung tapos mo nang pindutin ang like button, maraming salamat. Sa next video, makikita mo na mautak rin pala ang leopard. Nakita ng antelope na may paparating na leopard, ngunit mukhang kalmado lang ito na naglalakad. Para bang wala itong interes at ganang umatake. Maya-maya lang, it's a prank! Kunyari lang pala ang leopard na hindi interesado. Pero kung minsan, maski ang leopard ay naiisahan din. Gaya na lamang ng baby itik na ito na kinuha ng leopard panlaman tiyan.
Oh no!
Nang inakala ng leopard na patay na ang kawawang ibon, sa kanya lamang ito binitawan. Ang hindi alam ng leopard, nagkukunwari lamang ang itik na patay na. Nang makahanap ng tsansa ang itik, saka ito kumaripas ng takbo. Dito sa next video, makikita nyo kung paano kinuha ng leopard ang isang bagong silang na zebra. Nagmamadaling tumawid ng ilog ang mga wildebeest habang ang leopard ay naghihintay ng tamang tiyempo. Maya-maya lang, biglang may dumating na mag-inang zebra upang tumawid ng ilog at sila ang ginawang target ng gutom na leopard. Agad na sinakmal ng leopard ang batang zebra palayo sa nanay nito. Wala nang nagawa ang mommy zebra kaya hindi na nito naipagtanggol ang kanyang anak. Ito naman ang leopard na nakuhang magtago sa likod ng halamanan. Gusto kasi nitong tambangan ang warthog na daraan sa kanyang direksyon. Panoorin ang naging reaksyon ng baboy ramo. Ang warthog ay sobrang nataranta at natakot sa presensya ng leopard kaya hindi na ito nakaisip na tumakbo sa mas ligtas na direksyon. Sa tuwing walang ibang makain ng leopard, itinutuon nito ang kanilang atensyon sa panghuhuli ng ibon. Hindi mahirap sa mga leopard ang humuli ng ibon dahil kaya nitong tumalon ng mataas. Gaya ng mapapanood niyo sa video, kabibiliban mo ang sobrang taas na kayang talunin ng leopard makahuli lang ng ibon. Para sa susunod na video, mapapanood niyo ang marahang paggapang ng leopard papunta sa direksyon ng mga gazelle na abala sa pagkain. Nagtago pa nga ang leopard sa makapal na damuhan para hindi siya makita ng kanyang target. Habang kampante ang mga gazelle na ligtas sila sa kanilang pwesto, dahan-dahan ang papalapit ang leopard.
Agad na sinakmal ng leopard sa leeg ang kawawang gazelle upang hindi na ito makatakas. Isa sa nakamamanghang talento ng leopard ay ang kakayahan nitong tumalon mula sa taas ng puno papunta sa kanyang biktima. Kung minsan, maski ang taas na 25 feet ay kayang talunin ng leopard. Ito ang mismong ginawa ng leopard sa video matapos niyang targetin ang antelope sa ibaba ng puno. Nag-aabang ito ng tamang tiyempo kung kailan pwedeng tumalon. Nang desidido na ang leopard na umatake, dito na niya ginawa ang nakamamanghang talento. Sa isang bagsak lang, walang kawala ang kanyang biktima. Delikado sa leopard ang tumalon sa ganoong kataas na puno, ngunit sa mga oras na wala na siyang makain, wala na siyang magagawa kundi gawin ito. Ito naman ang isa pang amazing moments na nakunan sa video. Marahang gumagapang ang leopard papunta sa grupo ng mga impala, kaya ginagawa nito ang lahat upang hindi siya mapansin ng kanyang target. Sa isang saglit lang, biglang sumunggab ng atake ang leopard. Ang isang impala, sinubukan tumalon ng mataas, ngunit hindi ito nakatakas. Nakunan sa video ang isang baboy ramo na walang kamalay-malay na mayroong palang leopard na nag-aabang sa kanya palabas ng lungga. Yan kasi, hindi tumitingin sa likuran ng baboy ramo kaya hindi na niya namalayan ang atake ng leopard. Pwersa ang hinila ng leopard ang baboy ramo palabas ng kanyang lungga. Ang ganitong kalaking baboy ay magiging pagkain ng leopard sa loob ng isang linggo. Para sa last video, mapapanood nyo kung paano hinabol ng leopard ang bagong silang na baboy ramo. Kahit anong bilis at liksi ng mga baboy ramo, mukhang no match sila sa husay at talino ng mabangis na leopard. Mahusay na hunter ang mga leopard kaya hindi nakapagtataka na isa sila sa pinakakinatatakutang hayop sa Africa. Sa tingin ko, mas mahusay na hunter ang mga leopard kaysa sa mga leon. Pero kung ikaw ang tatanungin, sino sa kanilang dalawa ang mas mahusay na hunter? Ang mga leopard o ang mga leon? I-comment nyo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang inyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion.
Hello kay Rasul Dudin. Hello rin kay BJV Rivera Margalio. What's up kay Chris Allen de la Cruz? Shout out kay Gabi, Homer, DJ at CJ. Lloyd Madrid Caballero, Paul Lucas at Viana Loris Rabulyar, Carl Ace, at sa PG Kalentong ng mga merchandiser na masisipag at Uncle John's FB Harrison Branch. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!